Panalangin bago magsimula sa trabaho. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa panibagong araw na inyong ipinagkaloob. Salamat sa buhay, sa kalakasan, at sa pagkakataong makapagtrabaho muli. Naway gabayan ninyo kami sa lahat ng aming gagawin ngayon. Bigyan ninyo kami ng karunungan at malinaw na pag-isip, upang maayos naming magampanan ang aming mga tungkulin. Ipagkaloob ninyo rin po ang tiyaga, pagiging tapat, at malasakit sa aming gawain. Ilayo po ninyo kami sa anumang kapahamakan, pagkakamali, o tukso. At naway maghari ang pagkakaisa, respeto, at pagmamahalan sa aming samahan. Pagpalain po ninyo ang aming mga pinuno, katrabaho, at aming mga pamilya. Lahat ng ito ay aming itinataas sa inyo. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.